Kalat to, kalat to. Oh.
Dami, puta ina.
<laughs> Ayun, magandang umaga mga pare ko. Dito kami uli sa Obando Fishport. Ayan.
George, di na sumasabong, di na ma.
Ba't nga nagkakautang pa?
Box. Magkano po yung box na asol?
Lahat ha?
Oh.
Magtimalak na ka rin eh.
Ay, yung maliit, one fifty lang eh.
Ha? Alin ba? Ito, ito ba?
Oh, yung asol.
Ito daw, Yasol, karane ito. two fifty. two fifty.
Yan, bumili kami ng suwaya dito pare ko. Ayan mga pare ko, andito na kami sa dagat. Ayan, medyo madilim-dilim pa. Kasama ko pa nga pala ngayon pare ko, si Tatay, si Janjan, saka si Toto. Saka yung bangkero namin, oh. Huling pagbabalik dito sa Manila Bay. Sana makahuli kami pare ko. Eh, tatlong buwan yata, wala rin hindi kami nakabalik dito. Eh, bumalik kami, titingnan namin kung ano, sana makahuli. Makahuli kami ng ano dito pare ko, eh, mga pating. May pating dito eh, kasi yung huli ni, huli ni ano,
Ang dami mga sirang baklat.
oo, oh, huli ni Jen Rob na mamali, parang kinagat ng pating.
Nung ano yan eh, nung unang bagyo ata yun, nung August ba yun?
Oo, oh, August. Ay, malapit na kami sa, ano, sa barko pare ko. Oh. Ah, dito na kami sa, ano, medyo malayo-layo rin pupuntahan namin.
Eh, yung konti. Nawasak na.
Saan? fourteen. Yan pala yung fourteen na.
Yung si ata yan.
fourteen. Nawasak na yung fourteen, oh. Ito naman, ano to? Easy.
Tanda na, quinse na.
Ha?
quinse na.
Pison, Toto, pison.
Yun.
Yun.
Kanina pa pala yan.
Pison.
Puta, malaki, malaki. Uy, malaki.
Malaki yan, malaki yan, bakuko yan.
Video mo, video mo.
Medyo. Ano?
Ay, malaki nga ito.
Alalay lang, alalay lang.
Hinila ko lang, kala ko wala eh.
Baka mano.
Hinila ko lang yung bagat eh.
Di, laban lang.
Ah, malaki.
Laban
Dito lang.
Malaki, malaki.
lang eh.
Laban.
Hinihila rin ah.
Ayun, ayun, ayun. Talakitok.
Uy, ito laki.
Talakitok, talakitok.
Talaga. Sa unahan para makapwesto kayo ng maayos.
Pison, pison, oo.
Hmm, talakitok din.
Talakitok uli. Marami talakitok dito.
Oo.
Talakitok again, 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 talakitok.
Uy, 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 uy.
Ah, wala. Walang maingay ah. Tangina.
Uy, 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 uy.
Sarap ah, ganda.
Ang sarap nito.
Lugi na naman ako sa inyo, kailan naka-video.
Lo. Ay, oo nga. Eh, nag-ayos pala si Boss Alan pala, oh. Kuha naman tayong video hanggang wala pa siyang huli. Ayan, oh. Yan si Boss Alan yan. Yan ang operator ng kanyang bangka. Ayan, oh.
Ibang hawak yun.
Lagi dami mong post doon sa ano, ah. Ano mo, ah.
TikTok?
Nag-rail ka rin?
Tali sa taas.
Real TikTok.
Ayun.
Eh, ba?
Putik na yan.
Pinababayaan ko lang, oh.
Wala, lugi kayo.
Lugi kayo.
Uy. Kasi, kasi pababayaan mo lang, huwag mo hawakan. Magugulatin ka kasi.
Wala, di kaya yung tatay.
Wala. Lugi tayo.
Eh.
Andito pa naman mga... Oh.
<laughs> Tagal-agad.
Wala na. Tapos na si Kuya Alan.
Wala na. Nagsimula na si ano. Si boss.
Buli kayo, huwag niyo akong panurin. Tapos, tapos pag wala na kumakagat, saka kayo magagilap. Sige, paspas. Wow.
Ba, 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 ba. Subukan ko magputol.
Ese, ese.
Ayun na.
Lapo!
Lapo!
Lapu-lapu.
Oh.
Lapu-lapu. Ba, nakadali
Utang na tayo.
Lalapo?
lapu-lapu ah.
Lalapo, tay.
Tanggalan na.
Potarya, tay.
Subukan natin ito magputulin.
Potarya, tay. <laughs>
Parang nakita ko na to.
Balansa na.
<laughs> Parang nakita ko na to. Ay.
Patay tayo tayo.
Mukhang mahuli na naman ang huli.
Kadali na lapu.
<laughs>
Oo.
Lapo si Jan Jan.
Lapo ah.
Ito, Magellan.
Nandito ako agad sa sa'yo eh.
<laughs>
Magellan sa atin mamaya.
Sarap yan, pesa.
Talaga, di ko alam tanggalin.
Lapo-lapo si Jan Jan, oh.
Sarap yan, pesa ah.
Asta na pare ko, pantilapia lang ang jaguar, kaling nini lang magaling.
Pangbangus lang to pare koy.
<laughs>
Hindi pwede gumamit ng palutang dito.
O yan, oh, dalawa, oh. Dali na Alan pare koy. Talagang swerte talaga Alan talaga pare koy. Talakitok pare koy, oh. Oh.
Eh,
Ay, tatay, oh.
kulay puti.
<laughs>
Kulay puti na eh.
Naman, piso na naman.
Piso na naman, oh. Ah, talakitok talaga sila ngayon.
Kawan yan?
Hinahabol, hinahabol pataas. Oo!
Ito, wala, wala talaga.
Wow!
Ay, kumagat, oh.
Wow! Ang sarap po!
Ay, yun lang. Bumula siguro dito.
Wow! Wow!
Ay, nakahuli din.
Oo, teka lang, teka lang.
<laughs>
Wow! Ay, ilang inikot sa'yo.
Ayun, natanggal.
Bakit ganun? Sa akin kinagat. Pala kagat sa pwesto ko.
Pison, pison, pison.
Parang gusto kong bumalik dun ah. Uy, talakiki.
Ay, nilaruan pa oh.
Nandiyan kagat talaga oh.
Wala pa.
Aba, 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 aba. Pahawakan mo lang, ha, dude.
Siguro mo, dyan lang dito. Ayaw pumunta, ayaw kumain.
Hindi no, sabit ko to.
Sabi ko sa akin.
Mm.
Tat.
Oh.
Yan natin na lang.
Talakitok naman pare ko eh.
Kaya sabi ko eh, pumitik.
Sabi pare ko, wala na huling talakitok.
Talak ito.
Talatiktik na lang <laughs> pare ko.
Tay!
Wala tayo, huwag ka na.
Tambis tayo ngayon ah.
Mm.
Eh, lagi.
Ay, ano na to? Umikot yan.
Ayun, pumilipit.
Saan?
Pumilipit yung dulo.
Ay! Dalawa!
Oo nga.
Dalawa!
Saan?
<laughs>
Paano nga dyan?
Putang ina talaga, binubuilas talaga sila tayo.
Pumilipit yung dulo. Bilis!
Tay.
Teka, teka.
Ano, ganito lang tayo, tay?
Baka sumabit to.
Ganyan ka na lang, tay.
Tagal?
Doon lang tayo ah.
<laughs> Uwi na lang tayo, tay. Languyin na lang natin.
Dalawa! <laughs>
Ito tayo na, oh.
Ikib.
Bumul.
Mm.
Yung, yung
Dalawa,
Wala na,
dalawa.
oh.
sumabit na to.
Sumabit?
Mm.
Yung dalawa nang ulelat na.
Nangulilat na tayo na to, tay. No?
Yung sa akin dyan, ako wala.
Sumabit?
Lapad, oh.
Ha?
Sumabit.
Ito yung lubid dito.
Ta, taas mo, taas.
Huwag pwersahin. Dadaanan niya.
Hmm.
Hanapin mo kung saan,
Dala-dalawa yan pare koy!
Dalawa, puta na.
saan iiwas mo. Huwag mong, yung ano.
Dalawa talaga, oh.
Oh, tama yun, wala na pala yung taas. Oh.
Lilipatan na! Naglilipatan na sila pare uy!
Pison, pison, pison. Pison si Toto pare ko, piso, pison to. Oh.
Nasa kapatid namin lagi.
Pinitik mo eh, tanggal yun.
Aba, tumutunog-tunog pa!
Oh, pison talaga to. Ay, abaw!
Masyado maluwang.
Pison! Wow, malaki to.
Maluwang nga oh.
Aba, kaya pala! Inanagag!
Ano na?
Wala sabi sila?
Dalawa. Daldalawa lang huli ko kasi.
Oh, dalawa!
Daldalawa lang, Noy. Yun, oh, daldalawa lang huli ko eh. <laughs> Paano yan? Dalawa-dalawa na tayo.
Oo.
Oh, di.
Doon ako lalagay.
Ganyan, oh, pison daldalawa yan.
Bumawi! Bumawi!
Daldalawa nga yan eh. Oh. Daldalawa lang yan, daldalawa. Kasi mabigat eh. Isa lang, malaki na.
Bumawi agad!
Ito tayo magkakaroon ng zero zero ngayon.
<laughs>
<laughs> Kaya ito, ibabal ka nito, ikaw si Alan. O, kay Alan naman piso niyan, o, kay Alan, o.
Oo.
O, naka-vlog yan, ha. O.
Dito mayroon din.
Saan?
Ito.
Aba, dito. Andito, nagkawan ng mga talakitok ngayon. Dito ngayon.
Makakaulam tayo nito.
Malamang. Di. Laki to. Laki to.
Hindi may ingay ah. Easy lang kayo.
La, la, laki.
Saan ba medyo dito?
Yan dyan. Ganun mo, swipe mo lang. Yan.
Saan?
Hugas lang yan. Hindi naman sayad eh. No.
Pison.
Sa taas pa nga lang.
Pison.
Kaya nga.
Pison. Pison. Yung pison, doble-doble, yan o. Ay, kawala pala sa akin. Yung pison sa alam, pre ko. Yun o. Talakitok, kawan na dyan, kawan. Gulong ko muna to.
Ya.
Yun yun. Pison, pison si ano.
Pare ko, piso na naman oh.
Pison naman si ano, Alan. Ay, sa Alan oh.
Bilis oh.
Pison, pison.
Spot mo pare ko, sabay.
Pison, pison oh.
Pas, pas, pas.
Pas, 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 pas.
Pas, pas. Tangina. Ubus tong ipon nito.
Yung pison. Pison din.
Pare ko, sabay-sabay na oh.
Ah,
Gagi, sa ito.
Kaya nga eh, kaya ko na.
malaki to. To, malaki to.
Hindi.
To, kuha naman ka to.
Inay, talakitok din yan. Huwag kang mag-alala.
Sabit sa'yo? Yan?
Hala, dalawa dyan. Dyan. <laughs>
Dalawa naman pare ko yun.
Uy.
Uy, nalaglag yung isa.
Hindi.
Ano na ngayon dito?
Only rice.
Season nila yan, season.
Agis sila lang, agis sila.
Ano masalan? Fish on, fish on, pare ko. Fish on. Ano, fish on, oh. Palang naging manobra ako dito. Basta fish on, fish on.
Kaya mga ng tabo, hindi sila ano rito.
Kaya mahirap.
Ang, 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 ang hirap ang hirap magtutok ng ipon.
Mm, fish on. Mm, kawan sila dito. Dalawa to kasi mabigat.
Sige.
Ah, fish on. Fish on, pare ko.
Ah, piso naman pare ko yun.
Wow, palapat pala.
Uy, itay, bilisan mo.
Mm, fish on. Patay hindi mo to yung ano, video para pang-upload.
Oo.
Martes, Martes, barka na schedule mo.
Wag, may pasok ako.
Alas kwatro, alas kwatro pa lang, dito na.
May pasok ako.
Hindi, tatlo kami tuto muna.
Yun lang. <laughs> Gusto ko sumama.
Ay, absent ka muna.
Tangina, lalaki oh. Yan lang ang masasamantalay mo, yan, hanggat kumakagat eh. Oh.
Piso na naman, oh.
Hindi ko na pinasasayad eh.
Piso na naman.
Piso naman pare ko yun.
Nagkawan na, nagkawan. Yan, piso.
Sa amin pare ko wala.
Kanya lang.
Ah.
Yan pare ko.
Pison pare ko.
Ayaw na patay.
Hindi niya laki. Yun, pison na naman oh. Tuloy-tuloy talaga pare ko. Nagkarat. Pison, pison salan, pison salan, pison salan.
Ayusin niyo, pahapon. Puputo mo. Patay na sila.
Pison na salan oh. Mm. Mm. Ako, ako, ah, ako. Oh. Oh. Ah. Bigat talaga nito.
Tayo na, wala nang balak kumain dito.
Patay tayo. Ba't dumikit ka dito sinyong?
Lugi pa rin yan. Ang lima tayo eh. Be, be, be. Ah. Ano
Kuparte na ngay akin.
Teka, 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 teka. Patay, nakita niya Ronald. Ay, yari kami.
Patay ka na!
Patay ka diya.
Puro pambangin pala yung binibira niya.
Ay. Minsan lang to.
Pagkalayan yan.
Mm, pison.
Oo nga eh.
Pison.
Kaso, kakunti, isang kilo lang.
Isang kilo kayang lima pa kaya?
Oo.
Ayos na.
Hindi, wala naman, okay lang. Puno na yun siya.
Oh, oh, to.
Puno na isang kaon? Jackpot oh.
Uy!
Agoy! Sana all.
Pison, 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 pison pare ko yo.
Uy, nakita.
Ayan. Oo.
Oh.
Oh.
<laughs>
Ano nag-cellphone ako?
Oh.
Ina, hindi ina mo. Nakabibigla naman ako sa iyo.
Ayun, sinabi ko lang, ayan na, binira mo na.
Kaya lalim ng lubog ng bangka ako, kalahati na.
Tayo na pag ang, fly, ang ano ba naman down na, isang di pa eh.
Ayan ah. Pison, pison.
Ay, binanata na kuya, paspasan mo.
Bakit? Tatatay ba yan?
Oh.
Okay, grouper.
Lap, grouper.
Lalapo.
Ha?
Grouper pare ko, Magellan oh.
Magellan! Magellan! Puno na pare ko eh.
Dito mo. <laughs> Puno na.
Puno na. Wala nang huling iba.
Pison, pison.
Eh siya naman, ano, kahit ano, basta may isda.
Pison sa toto, pison sa toto.
Hindi siya masaya, hindi gaya nung isang Koreano na sakay ko na si, ano, si Conner. Parang Hapon.
Pison sa toto pare ko, pison.
Nako! Buhat nung nakatikim ng malalaki, nasa kay Putol.
Ano? Ito, talakitok.
Puro yun ay hinahanap.
Yun. Mm. Dami talakitok.
Dugo ang uso.
Sabi ko, kaya sabi ko sa ano, yung,
Ano kasama sa buhay, tuntua yun.
Okay.
yung asawa niya na ngayon, yung babaeng kasama niya, yung ano,
Oh, dikit ah.
Dikit.
Muslim.
Pison. Pison dyan dyan, pison.
Wala tayong inspirasyon, hindi tayo makahuli ngayon.
Pwede mo to. Pison, pison. Pison, pison dyan, dyan, pison.
Hindi na kasi ako, ano eh.
Ano?
Yan, tagal na.
Natanggal tuloy yung huli.
Ah.
Nakabitaw. Ay, binarurot na.
Ay, nalapat.
Hindi ako ng kaano sa lente.
Dapat yan.
Ooh.
Mm, pison pare ko eh. Pison. Oh, naka-pison din.
Ay, kay, ay kay Jordinaras.
Agat ni titi mo.
Naka-pison
<laughs>
Ang sel, panjiging nila.
ni tatay pare ko eh. Pare ko, kain muna kami at uh, gutom na rin.
Pwede naman kumain eh.
Eh, baon.
Tapos yung ulang huli.
Baon dito. But, buti na lang nakahabol ako ng huli. Medyo nakarami pa ako sa kanila.
Oo, oh, pinaringgan pa oh.
Kaya marami kakainin mo.
<laughs> Eh, pare, kain muna kami at uh, gutom na rin. Kain tayo. Sabi ko ito, ginagawa niyo, maliit lang muna.
<laughs>
Sobra-sobra na ginagawa niyo na yan.
Gusto mo?
Totoo nga ba dahil nakaraan? Ang hirap naman.
Yan, pauwi na kami pare ko. Ah, pare ko, huli namin ngayon, oh. Dami. Oo.
Harvest.
Ay, Toto. Yan, puno ang cooler pare ko, oh. Eh, na, hindi talaga namin ano na, talaga hinuli namin yan. Tumatakbo pa yung bangka namin pare ko, oh. Ay, si Alan, oh. Oh. Yan yung master namin, kaya marami kaming huli. Yan ang master namin pare ko, kaya marami kaming huli. Ano? Ang dami.
Video rin, video rin.
<laughs> Kalat to, kalat to. Oh.
Dami, puta ina.
<laughs> Oh. Yan lang kami nakahuli ng ganong karami, pare ko. Tagalagang nagkawan.
Kasalanan nung ano, nagkawan.
Kasalanan eh.
<laughs> Dami.
<laughs> Oh.
Dami, sobrang dami. Dami.
Okay na.
Ay, ang dami. Ilalim natin yung talakitok. Sige, ito.